Okay, diretso, tara.
Let's go.
Ngayon, pabalik kami. Ah, pabalik kami para pumunta naman doon sa fall side. Ito, lalaki ng mga pitak ng bato. Diyan tayo hahakbang. Papunta doon. Dahan-dahan lang kayo kasi ano talaga siya. Oop. Nakagaya ng ganyan. May mga buhangin. Mga bato. <laughs> Pagod ako ah. <laughs> Ito kasi oh. Uh.
Parang may buyo, may nganga oh.
<laughs> Saan?
Ayun oh.
<laughs>
Ito nganga. Kwa. Ay oo nga.
Ah, maganda mag-picture doon sa bato na yun, no? No.
Kwa. Nganga ito, di ba? Di ba?
Ay, maano naman yan? Yung ayaw ni, ni Lula.
Hindi, pinagtitiisan to ni Lola mo pag walang-wala na.
So, may nakita kaming halaman dito. Anong tawag nito sa, sa Bicol tawag dito, yung ginag-buyo, yung ginagawa nga nga, yung ginunguya na parang nagiging black yung ano nila, bibig nila.
Buyo. <laughs>
So, <laughs> kinuha niya, tatanim mo.
Ay, tatanim ko.
Oo, kasi nakita lang niya nandito sa gilid eh.
Para dumami.
Pwedeng itanim yan.
Oh, dadalhin ko to.
So, madami mga halaman dito na kusa na lang tumutubo kasi gubat na talaga. Ingat lang kayo sa ito, kagaya nito, mga kawayan. Yan. Ito, isa sa malaking bato. Yan. Kita natin. Lumulubog oh. No?
Mm, malambot yung tsinelas mo eh.
Malalaki yung mga langgam. Kasi ano, laki ng benching ko eh. Medyo dumidilim na. Pasado alas kwatro na din eh. Ano meron dyan kwa? Yung mayugi yung bato? Oh, pang ano siya, no? Umangat na puno, no?
Mm.
Oo, wala na yan. So ito, puno na to. Puno. Laki, no? Dito, dito. Dito tayo, banda. Dahan-dahan.
Lalaki ng bato. You know? So diretso tayo ito. Medyo maganda na yung trail dito. Paligid. Ha? Magbabasa? Oo. Okay na yan. Given na tayo, mababasa talaga tayo.
Yuyuko ka daw.
Yan.
Oh.
Ito, ito yung madilim na part. Ito ah. Gubat na gubat. Taas ng puno. Yan. Tapos ito, ito yung daanan. Medyo kailangan mong dumungo. So kung may rayuma ka sa bewang, mahirapan ka. Handa na tayo. Ito pa, baka mauntog kayo dito ah. Yan, meron pang isang dunguan.
Na-exercise ako dito ah.
Ha? <laughs>
Saan? Oh my God.
Narating na natin yung pababa. Pero meron daw malaking bato dito na kailangan mong hakbangin. Ito. Oo nga. So itong bato na to yung kailangan hakbangin para makarating doon. Sige, una mo ko.
Malaglag ka dyan, oy. Pwede naman kasi dito, oh.
Dito sa kabila oh.
Ito naman.
Tsinelas ko kasi.
Paka na lang, mas maganda magpaa ka.
Ha?
Paa.
Baka masugat.
Hindi ka mas, di ka sa mababa.
Dito?
Oh. Diyan oh, sa maliliit na bato.
Parang mas okay dito ko ah.
Ayan oh.
Saan?
Yan oh. Yan, dyan. Oh.
May harang kasi. Pala eh. Yeah. Dito han, mas okay. Yun, ingat lang kayo pag umakyat kayo dito. Ah, wait lang, kunin ko yung camera. Talagang ang lalaki ng bato. Ganda ng tunog ng tubig. <laughs> Hello guys. <laughs> Ganda ng ano ng tubig. Oh. Dito sa pinapwestuhan ko ngayon. Ayan. Ang linaw ng tubig. Sobrang ganda. Iba talaga yung dating pag, alam mo yun, uh, natural. Hindi, hindi masyadong pinupuntahan, then hindi masyadong naaabuso yung lugar. Napakaganda. So, kailangan pagdadaan dito, bigayan lang din talaga.
Okay na ba?
Ayun, sige, pagkatapos sila.
Kuya, walang linta dyan?
Wala po.
<laughs> Oo.
Malinis naman po.
Ah, okay. Thank you.
So ito, babain na natin. Diretso na tayo sa falls. Ingat lang. Pero matitibay naman yung bato. Sure ka na hindi siya bibigay.
Okay lang, go.
Okay lang.
Lakad ka lang.
So dito. Op, yan. Kakasabi ko lang di gumalaw. Gumalaw pala. Op. Tsinelas ko. Yun lang. Saan ka dumaan? Ito? Langanin ah. Yan, mas maganda nga pag... Eh, kunin mo muna camera.
Okay.
Sige.
Parang gusto ko dito sa baba.
Wag, wag dyan. Ah, sa baba? Ha? Yan, Madi, nag-shortcut sa baba siya dumaan. Ito yung jungle book. Yep.
Ganda!
Pwede naman pala talaga sa baba dumaan eh. Kaso baka ano, mabato. May baging nga eh. Ayun, mukhang doon talaga daan eh. Kaso baka malalim, lublob ka. Ayun. Op. O, tara. Patirik. Kayahan.
Yes.
Yan.
Matirik masyado. Dali mo to ya. Yung buyo, huwag kalimutan. Yung tsinelas.
Medyo matarik yung ano, paakyat. Yan. Dito muna tayo.
Kahit nakapaa, maliksik ka pa naman eh.
Oo. Tarzan mode tayo.
<laughs>
Naalala ko yung sarili ko mga twenty years ago. Yung liksi ng pag-akyat. Ha? Kaya?
Yeah. Tanggal yung aking mga taba.
<laughs> Yeah. Ay, gagi.
Ako na, ako na.
Sakit sa paa. Ah, dapat pala dun.
Dito, dito, dito.
Sakit sa paa eh.
Medyo malayo talaga siya. Challenge na talaga yung pagbaba dito kasi mabato.
Sa mga gusto magpapayat, pwede kayo dito.
Oo. Hindi nyo na kailangan mag-gym.
Oo.
Huh! <laughs> Pagod. Sobrang nakakapagod. Di ba maganda din yung mga ganito eh. Yun lang. Yan. Aya?
Yes.
Ano pangalan mo, te? Caviteña? Ah, sige. Buti ka pa may sticker, ako wala pa. <laughs> Oo nga eh.
Oh, baka maligaw ka kasi marami Caviteña vlog.
Ah, taga Cavite din kayo, te. Ah, Dasma kayo. Dito kami sa trese. Oo, oh, trese kami. <laughs> Oo, oh, doon talaga Indang, trese, tas Naic.
Doon ang daan namin papunta rito.
Oo.
Shortcut kayo?
Ah, dito kami sa may Indang dumaan eh. Nakakapagod. Oo nga eh. Kala ko nga nung sa video, ano lang eh. Hindi ganun katarik. Oo nga eh.
Hindi niya pinakita to eh, pero tayo, makakabubulgar na.
Oo nga. <laughs>
Ano ko to, kinuha ko to eh, tapos nung kayo muna doon.
Oo, step by step.
Para alam nila na gano'n yung dadaanan.
Oo.
Kasi nung kami, gano'n, hindi makikita masyadong daan eh.
Mm, yung iba kasi dinidiretso na nila dito. Hindi nila pinapakita yung hirap pababa. Yan si ate. Caviteña Vlog. Uh, so ito, narating na namin yung mismong falls. So doon kami galing. Yan. Medyo matarik yung papunta dito. <laughs> Hiking na siya eh. Kasi yung trail niya, kailangan mo talagang mag maghirap ng konti bago ka makarating. Ang ganda dito mga tol. Malinaw yung tubig.
Kahit saan, pwede dyan, oh.
Malinaw din yung tubig niya. Ano? Ayun dito.
Medyo mahirap lang talaga siya puntahan. So hindi ko din ma-advise sa magsama kayo ng bata dito. Pero pag narating nyo na dito, sobrang swabe, pwede kayong kumain. Basta huwag kayong magkakalat. Pwede din kayong mag-swimming. Ito kasi ngayon, Sabado ngayon eh. So may mga nakilala kami dito, may nakausap kami, pero wala kami masyado naabutan na liligo. Siguro pag umaga. Maghahapon na din kasi. Yan, kung maliligo kayo, pwede kayo doon. Pero unfortunately kami, hindi na kami maliligo kasi magagabi na din eh. So wala din kami dala pamalit. <laughs> So tamang saw-saw-saw-saw lang tayo ng paa ngayon. So yun mga tol, dito na natin tinatapos ang ating vlog for today. And again, nandito kami sa Malibic-Libic Falls sa may Bailen, Cavite, or known as General Emilio Aguinaldo dito sa Cavite. So para makapunta kayo, makikita nyo, pag, depende kasi kung saan kayo dumaan, pwede kayo dumaan sa Indang, pwede kayo dumaan sa Naic. Meron naman mga signage siya, kung nakita nyo doon sa first part ng video ko, tinuro ko daw sa inyong kanto din, tuloy-tuloy lang siya din pababa. Then again, so hope makasama ko pa kayo sa mga susunod kong video, and thank you, subscribe na. Bye mga tol!